Good morning, everyone. So naniniwala ba kayo sa sinasabi nila na kapag daw hindi mo sinasadya na nakalabas ka na ng bahay, and then pagkalabas mo ng bahay, doon mo lamang napansin na baliktad pala ang iyong kasuotan, gaya po ng iyong t-shirt. Hindi mo namamalayan, hindi mo sinasadya na pagkalabas mo, nakita mo, uy, baliktad pala yung aking damit. Kaakibat daw po niyan ay grasya. Ibig sabihin, kapag nangyari ito sa'yo, yung hindi mo po sinasadya ha, yung hindi mo sinasadya. Basta nung paglabas mo, napansin mo na lang, uy, bakit baliktad pala yung damit ko? Ito daw po ay may perang paparating sa inyo. Ito naman po ay nangyari po sa akin isang beses. Isang beses, no, paglabas ko ng bahay, hindi ko namalayan na baliktad pala yung aking t-shirt. So, nakatira kami sa fourth floor. And then, pagbaba ko ng ground floor, pagtingin ko, papunta akong seven eleven, uy, baliktad yung t-shirt ko. Bumalik po ako kaagad. And then, kinabukasan po ay nag-message po ang aking pinsan na kasama po ako sa D S W D na bibigyan ng, uh, sa solo parent. Solo parents, first time ko pong kumuha nun. So, naniniwala po ako dito kasi nangyari din po sa akin to. Kaya, pero nasa sa atin pa rin po. Pwede nating paniwalaan ito, pwede namang hindi. Na kapag baliktad ang damit natin na hindi natin sinasadya, pera ang katumbas.